Magandang araw mga bata! Ating tatalakayin sa Makabansa 3, Quarter 2, Week 1, Day 4 ang pagguhit ng aking kapaligiran. Before we begin, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! Mga layunin. Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang: una, na iguguhit ang mga mahalagang bagay sa kapaligiran na may kaugnayan sa kultura. Pangalawa, nakapagbabahagi ng sariling karanasan tungkol sa paksa ng iginuhit na larawan. Panimulang gawain. Tunghayan ang mga sumusunod na larawan. Pagmasdan nating muli ang mga sumusunod na larawan at muling sagutin ang mga sumusunod na katanungan.
Pamprosesong tanong, number 1. Ano-ano ang mga makikita sa larawan? Pangalawa, paano nauugnay ang mga larawang ito sa kultura ng ating bayan? Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Ang layunin ng ating aralin ay maiguhit ang mga mahalagang bagay sa kapaligiran na may kaugnayan sa kultura at pangalawa, makapagbahagi ng sariling karanasan tungkol sa paksa ng iginuhit na larawan. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita o parirala. Kapaligiran. Ito ay tumutukoy sa kabuuan ng mga bagay na nakapaligid sa isang organismo, lugar o bagay. Pagbasa ng mahalagang pag-unawa o susing idea. Ipagawa. Number 1. Ipalabas ang mga kagamitang ipinadala para sa gawain sa aralin na ito. Pangalawa, sabihin na ang mga mag-aaral ay mamimili ng isang kultural na icon na makikita sa kanilang bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon. Pangatlo, sabihin gagawa sila ng poster ng napiling icon at kukulayan ito gamit ang watercolor. Kailangan din nilang maghanda ng paliwanag kung bakit ito ang kanilang napili. At number 4, ipaalala na gagamit ng rubric para sa pagtatasa ng output. Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Gamitin ang oras na ito para sa paggawa ng output. Gayon din sa pagpapalalim ng kaalaman, gamitin ang oras na ito para sa paggawa ng output.
Paglalapat at paglalahad. Ano ang inyong naramdaman habang iginuguhit at kinukulayan mo ang iyong poster at bakit? Narito ang ilang halimbawang sagot. Number 1, naramdaman ko ang saya dahil nailabas ko ang aking galing sa pagguhit. Number 2, ako ay naging proud kasi naipakita ko ang kultura at ganda ng aming lugar. Number 3, naging masaya ako dahil makulay at maganda ang aking nagawang poster. Number 4, naramdaman ko ang pagmamahal sa bayan dahil naipakita ko ang tradisyon naming pamilya. Number 5, ako ay nakaramdam ng kasiyahan dahil nagawa kong ibahagi ang aking karanasan sa pamamagitan ng guhit at kulay. Narito ang ilang halimbawa ng poster. Pagtataya ng natutuhan. Panuto, basahin ang bawat tanong. Isulat ang titik ng tamang sagot sa iyong sagutang papel.
Narito ang mga tumpak na kasagutan. Maraming salamat sa inyong pakikiisa sa ating aralin ngayon. Tandaan, ang pagiging makabansa ay makikita sa ating pagmamahal sa bayan, pagpapahalaga sa ating kultura at pagtulong sa kapwa. Hanggang sa muli nating aralin, Grade 3, paalam at patuloy na mag-aral ng may puso at sipag.